Nako po, eto naman po tayo at panahon po ng tag-ulan at isa po sa mga kinakatakutan ko pag panahon ng tag-ulan ay itong baha. Dati hindi ko po ito kinakatakutan dahil yung service ko po na ginagamit noon ay itong si Honda Wave. So ito mataas po to at kahit po umabot na mahigit sa talampakan itong ating baha, ayan, ay hindi ko po yan inuurungan at ilulusong ko po dyan itong ating Honda Wave. At kayang-kaya niya po as long na hindi po aabutin itong ating karburador. Pero nung nagpalit na po tayo ng ating service at ito si Honda Click na po yung ating ginagamit, ayan, pag umabot na po ng hala pa pong half feet pa lang po, eh urong na po tayo dahil posibleng abutin na po itong ating CVT at especially po yung compartment nitong ating baterya, dahil yung ating baterya po ay naandito po siya sa mababa sa kanyang footboard. Tayo po mismo ang mag-analyze kung totoo po bang papasukan ng tubig itong ating baterya, yung kanyang compartment, pag nalubog po sa baha itong ating Honda Click. Una po natin gawin, tanggalin po natin itong cover. So tanggalin muna po natin itong ating screw. And gamit din po pangkuwit, kuwitin po natin. Dahil may pang slot po rito yan para sa pangkuwit, para maiangat natin. So ito mga pare ko, sabayan nyo po ko at samahan nyo po kong mag-analyze. So unahin po natin pag nababasa po ng tubig ulan itong pinaka footboard natin kung saan po napupunta yung tubig. Obviously wala naman po ditong seal. Kaya once na nabasa po ng ulan yan, ayan, sa paligid, kaya natin mga pare ko, positive. At dito po napupunta sa butas na to yung tubig. Ayan. Sabihin butas ho yan hanggang ilalim. Ito ang kauna na malulubog sa baha pag hanggang dito po yung baha na nilusong nitong ating Honda Click. Itong ating OBD connector na kinokonect po natin sa ating scanner. Kasi hanggang dito po yan, no? So papasok po yung tubig hanggang dito, at ito naman pong cover na to ay hindi naman po yan seal, wala pong goma yan at hindi naman po siya mahigpit na mahigpit. So papasok po dito yung tubig, labas po yan ng ating battery compartment. At ito po ang kauna-unahang malulubog tong ating OBD connector ng ating scanner. At kung makikita nyo, yung loob po nito ay terminal po yan. Ito na po yung cover ng ating battery compartment. So may mga lock po sa gilid yan at pigain nyo lamang at mahuhugot nyo na po yung kanyang cover. Kung makikita nyo mga pare ko, ito po ay cover lamang ng battery at itong ating fuse. Pero yung sinasabi po nating compartment ay kasama na po pala sa compartment itong ating OBD connector dahil yung buo pa na to ay compartment. So literally po pag nabaha po sa tubig itong ating Honda Click ay papasok po rito yung tubig, you know, sa mga butas na yan at hanggang dito po yan, hanggang sa loob po, kasi wala naman pong seal yan, no? Actually may lock pa po dito yan, no? At sigurado po tayo na mayroon po siyang butas na pinaglalakan doon sa ilalim. Ayan, no? Tanggalin na rin po natin itong ating baterya at tingnan po natin yung ilalim niya kung mayroon pong butas na pwedeng pasukan ng tubig.
At ito po, kitang-kita natin na may butas po itong ating battery compartment. Ayun po yung drain ng ating baterya, isang malaking butas sa gitna. At meron pa po siyang isang maliit doon. At dito po sa gilid ay meron po itong butas na kung saan dyan po natin sinasaksak yung pinakalock ng ating battery cover. So dalawa po yan, meron pa po isang doon yan. At syempre yung pinaglusutan po ng ating mga wire, butas din po yan. Dahil yung ating wire galing po sa ilalim yan, sa likod. So kailangan po ay may butas yan para makapasok siya. So ito mga pare ko, hindi po pala sealed tong ating battery compartment. At makikita natin yan once na lagyan po natin ng ilaw sa ilalim. At pag lumiwanag po yan, ayan, 100% na tagos po tong ating butas hanggang ilalim. Ayun o, pare ko. So papasukan po ng tubig baha yan pag nalusong po sa baha tong ating Honda Click. Pero teka, hindi naman po siguro ilalagay ng engineer ni Honda dito to kung hindi po to safe sa baha. Siyempre, maiisip niya rin po yan na pag ito po ay inabot ng baha, ay lubog po yung baterya at yung fuse nito <laughs> at masisira po yan. Kaya naisip niya, in-engineer niya, talaga naman dinesign niya na ito po ang ilagay, itong cover na to. Kung mapapansin nyo, kakaiba po siya, diba? At usually po is cover lamang, kumbaga takip lamang. Ito hanggang ilalim. So ito po ang magsisilbing air pocket ng ating baterya at itong ating fuse at relay. So pag nilubog po natin sa tubig to, eh hindi po yan aangat yung tubig hanggang dito sa loob. Kumbaga magkakaroon po to ng air pocket. Ang kahalintulad po niyan ay yung sa baso. Kita nyo, hindi po pinapasok ng tubig yung pinakaloob ng baso. At para matest po natin yan, eh, ilubog po natin sa tubig to at lagyan po natin siya ng papel sa loob kung hanggang saan po itong ating fuse at baterya. Usually tingin ko nasa kalahati eh. Lagay po natin ito sa kalahati para sigurado po tayo. At tignan po natin kung mababasa po itong papel na to pag nilubog po natin to sa baha. At tignan natin kung hanggang saan po yung aabutin ng basa nito. Sample po natin, ito yung baha at ito po yung ating battery compartment. At sa ating battery compartment, ay mayroon po itong butas sa ilalim. Kaya once nalubog po sa baha to, ayan, oh, ganyan po ang mangyayari. So lubog na ho natin. Oh. At syempre, hindi ko po siya bibitawan dahil once na binitawan ko po siya, ay aangat po tong cover na to. Ayan, oh. Ayan. Medyo alog-alog pa ho natin para siguradong makatotohanan. Pero syempre, hindi naman po natin siya itatagilid dahil once na tumagilid po to, ibig sabihin yung ating motor ay tumagilid din. Ayan.
Then, ito na mga pare ko, iaangat ko na po siya. Yun. At the moment of truth, itagilid po natin dito dahil baka mabasa siya pag tinagilid natin yung papel. Ayun mga pare ko, hindi po nabasa yung papel. Ayun o, tuyong-tuyo po siya oh. At wala pong kabasa-basa yung papel. Ibig sabihin mga pare ko, safe po yung baterya natin at yung ating relay at fuse sa baha. Kahit po ito ay ilubog natin dahil sa engineer ng Honda na ganito po yung kanyang design. So meron pong air pocket tong kanyang box na hindi makakapasok yung tubig. Ayan o. So syempre, pag tumaob po yung ating motor, tumagilid, ay sulubog po natin. Ayan. Yun. And then, for example, tumaob nga po yung ating motor. Ayun, mga pare ko, <laughs> positive. At, ayun, basa po yung baterya, basa po yung relay, at basa din po yung fuse. Kaya importante po talaga, once na nasa baha po tayo, ay hindi po tataob o tatagilid tong ating motor. Kumbaga, stable lamang po at hindi po papasukan ng tubig yung ating battery, relay at fuse. At ayan po mga pare ko, napatunayan po natin na hindi po papasukin ng tubig baha itong battery compartment nitong ating Honda Click kahit po ilusong natin siya sa baha dahil po yan dito. So ito po yung naisip ni Honda upang maprotektahan sa baha itong ating battery, relay at fuse. Kaso nga lang, ganyan lang po hindi po siya pwedeng itagilid. Once na tinagilid ay basa din po itong ating battery at mga relay natin. So isa pa pong problema mga pare ko, itong ating connection ng ating scanner. So nasa labas po to <laughs> at hindi po ito mapoprotektahan nito. So ibig sabihin lang po niyan, siguro nasa design rin po ni Honda na hindi ito basta-basta masisira kahit po ito malubog sa baha. At kaya dyan na lang po niya inilagay. So mga pare ko, at least meron po tayong idea na hindi pala basta-basta mababasa ng tubig itong ating baterya kahit po ilusong natin sa baha itong ating Honda Click. Pero syempre mas maganda pa rin po na hindi po natin ilubog sa baha itong ating motor. Ay hindi lang po ito yung pwede masira at marami pa pong iba. At gagawa po ako ng video kung ano pa po yung masisira sa ating motor pag nilubog po natin to sa baha. Pero at least at wala po tayong choice, eh meron pa rin po tayong protection sa ating baterya. So hanggang dito lang po yung ating video at maraming maraming salamat po sa panonood. Para sa inyo mga pare ko, paalam!